Hello sa inyo. Kumusta? Okay, ito si Whitey. <clears throat> Hindi pa siya sanay sa tao. Grabe ka, OA naman itong tatlo. Kala may meron akong 100 baboy sa baboyan na to ah. Ang ingay. Excuse me, yan. Meron na. Oh, ang dami. Ang bilis mo naman. Hello sa inyo. Kumusta? Ito na kayo? Ngayon lang. Papunta na sila. Punta lang ako kay Whitey. Yeah. Napakadelikado. Okay, ito si Whitey. <clears throat> Hindi pa siya sanay sa tao. Pero hindi na namin siya nakikita na lumalapat sa fence. Sabihin, sanay-sanay na siya. Alam na niya yung idea ng electric fence natin. Nung nabili natin siya, hindi ko napakita masyado. Tingnan. May pangil siya kahit paano. Tingnan, naka-umbok yung gilid nun. Ng kanyang nguso. May pangil na maliit siya. Doon wala yung kanyang paa. Unlike yung ating mga inahin. May pangil siya, oh. Siya ay yung kakampi ni Simba. <laughs> Oh! Tripod ko. Itong tatlong ito, malandi sa... Oh! Naisahan ka pa. Lagi sila nakaabang kay Whitey. Puging-pugi sila kay Whitey. Whitey! Kunan ko nga ng pagkain tong si Whitey. Para makita ko kung ano na yung behavior niya. Yan, wet feeding tayo kay Whitey. Excuse me. Nainggit na sila. Yeah! Yeah, at least lumalapit na siya. Oh. Sabi sa inyo, masasanay din siya kaagad sa tao, sa electric fence. Kasi anyways, wala naman siyang choice eh. <laughs> Ano yan? Ayun, naiingit na yung tatlo. Mamaya kayo.
Grabe ka, uwi naman itong tatlo. Kala mo meron akong 100 baboy sa baboyan na to ah. Ang ingay. Huh. Tingnan ko pala kung on hit itong mga babae nating native pig. Okay. Tumae. Tingnan. Mukhang on hit yung dalawa. Si Whitey naman, breeding age na siya. Kaya pag sila ay naghalo-halo na, siya na ang bahala ang tumrabaho sa mga yan. Pero bago ako nakapunta, nakita ko si Hunter na naman. Pagbigyan natin ng kanyang paboritong laro. Sit. Stay. Break. Oh. Ay, punta muna natin yung mga manok. Hulihin natin. Okay, siya si 17, basta violet. Sa layers 1 yan. Taba! Taba! Madalas dito yan dumadaan, hindi kasi naitali yung mga pintuan. So dyan sila lumalabas. Ano, papatawid din na lang natin to?
Oo, okay na yan.
Okay na.
All set up na yan.
Set up na. Patay naman.
Come on.
<laughs> Okay. Ito yung nangyari dun sa ano, paddock ni John B. Yan o, yan yung nakarang araw. Ngayon, At yun. Ba, nahati pa pala yun. Saan muna? Doon na.
Diyan na.
Okay, tuwiran natin. Jedby! Ready? Aba! <laughs> May pagkaiba ba? <laughs> Parang mali ang gusto ko.
Nalaktaw yan. Kung nakalapat.
Okay, ah. Hindi masamang ituro yun sa kanya. Just like that. Yung ating damo dito. Okay na, tutubo na ulit yan. Si John B, may bagong damo. Kakain na fresh na fresh. At maraming marami. Okay, si John Paul naman bahala dyan. Tingnan natin kung saan nagchuchore si J-Man dito. Putang ina. <laughs> Ginagawa. Good morning, Layers 2. Tingnan natin kung kayo may mga itlog na. Okay. Check ko na rin to. Pati na ang tubig nito, J-Man. Yung feeds. Yaman sa feeds si Cop Duty ah. Okay. Tingnan natin. Excuse me. Excuse me. Yan ah. Meron na. Oh, ang dami. Bilis mo naman. Oh, may dalawa na. Kunin ko. Dalawa. Ikaw, ilan yan? Tatlo. Meron pa. Ang dami. Dami naman. Nakapito agad oh. Uy. Joke lang, hindi ah. Okay, pasa alright.
Nalagatok naman yung tayo. Maliit.
Babalis. Babalis si John Paul dito. Sayang ang tato. Hindi. Hindi, yan ay trabaho sa farm. Pang ano yan? Pang tunay <laughs> lalaki.
Pogi lang ah.
Pang pogi lang ang magbabalis dito. Nasuso pa to?
Ay, nakita ko pa.
Si Binky, hindi na? Yeah. Angie, say hi. Si Angie, nasuso pa siya, pero si Binky hindi na. Pero sila ay bata pa, may sungay na. Yan o.
Binky, halika.
Bata ka pa, nasa na ang sungay mo.
Ang laki na ng sungay ni Binky. Pero nung huli ko nakita. Halika! Ang laki mo na, Binky. Parang ganito ng kalaki yung nabili natin sila.
Butog eh.
Malaki ng konti siguro po. Yan.
Alin? Malaki na yun dyan.
<laughs> Binky! Pakita mo yung sungay mo. <laughs> Bata pa, mga may sungay na. Tapos ito nga, di ba si Jay at si Macy, buntis na. Abangan na lang natin yung kanilang mga baby kambing.